Gumawa tayo ng pinais. So, eto na, kamoteng kahoy. Balatan natin. Tapos, kuskusin. Pigain. Masarap ito guys. Pwede din namang iprito kung gusto nyong iprito. Ay, lagyan natin ng asukal. Haluan natin ng gata ng nyog. Ayan siya guys. Tapos, halu-haluin na lang natin. Then, ilagay natin sa dahon ng saging. Balutin natin isa-isa at tupiin para hindi mapasukan ng tubig. Ganyan lang siya kabilis guys. Napakasarap na merienda to. Homemade pinais. O, diba? Ayan, tapos na. Talian natin at ilaga. So, done na. Tingnan natin. Ito na ang ating masarap na kamoteng kahoy. So yummy guys.